Paano ba mag order dito sa TikTok? Simple lang po, sundan nyo lang po ang process na to. So mo, kagaya nito na trouser, may naka-buy here dyan. I-click mo lang siya. Pagkatapos, ito po yung lalabas. I-click mo yung add to cart. Tapos, pipili ka. Meron tayong black, meron tayong army green, khaki, dark gray, navy blue, pink, light gray, rush, light green, yellow, maroon, light blue. By the way, mami, bago ka pumili ng size, tingnan mo muna yung size guide natin. May size guide tayo dito, mga mi, which is pwede mong pagpipilian. From small hanggang 4XL po tayo. From small hanggang 4XL po tayo. Ang pinaka-maximum po na size nito is 39 po yung waistline natin. So, example po, nakapili ka ng black, pipili ka dito ng size. Meron tayong small, medium, large, XL. We have 2XL, 3XL, and 4XL. Example, 4XL yung napili mo, confirm mo lang siya. Pagka-confirm mo, kung gusto mo pang another dagdagan para maisa yung shipping, example, khaki yung pipiliin mo, 4XL pa din yung size, confirm mo lang, tapos punta ka dito sa ating checkout cart. So, ito po. So, yung price po natin ngayon dito is 292. So, i-check out mo lang yan siya. Pagka-check out mo, yan na. Ilalagay mo lang yung address mo dito. Mag-a-add ka lang. Gaya nito, nakalagay na ako. Example, ito yung address na lalagyan ko. Then, place order ka na. Pagka-place order mo, pwede kang magbayad sa GCash, cash on delivery. Meron din po tayong Maya, credit card, or depende na yun sa inyo. Pagkatapos, i-place order. Hope may natutunan kayo. Happy checkout!